Ang pagkamit ng hustisya sa isang kasong krimen ay nakasalalay sa mga ebidensyang makakalap ng mga pulis. Ngunit sa kwento natin ngayon, walang saksi, C C T V, blood transfer o kahit man lang shell casing ang natagpuan ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen. Dagdag pa rito, ang mga biktima ay mga taong mababait at walang kaaway. Kaya nga tila naging isang napakahirap na kaso ito para sa pulisya. Gayunpaman, nagawa pa rin ng biktima na maituro ang salarin sa kanyang pagkamatay. Kaya kung interesado ka sa kwento natin ngayon, halika aking isasalaysay ang buong pangyayari sa pagpatay kay Griselda. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Griselda Casamajor ay ipinanganak noong January twenty, nineteen eighty sa Dominican Republic. Nang siya ay may kakayahan ng magpasya para sa sarili, naisipan niyang pumunta sa Florida para sa isang mas magandang buhay. Inilarawan si Griselda bilang isang dalagang may kumpiyansa sa sarili. Maliban dito, makikitaan rin siya ng masaya at magandang presensya. Ito ay marahil sa pagiging matangkad at magandang babae nito. Sa katunayan, bago umalis ng kanilang bahay, sinisigurado niyang nakapaglagay siya ng makeup at nakapagbihis ng maayos na damit. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho siya sa Silver Star Chiropractic Clinic na pagmamay-ari ng kanyang tiyahin. At sa kabila ng pagiging empleyado, siya ay nagnanais pa rin na balang araw na maging chiropractor at magkaroon din ng sariling negosyo. Noong August two thousand six, mula sa isang linggong pagtatrabaho, nagpa siyang lumabas at magsaya si Griselda kasama ang ilan niyang mga kaibigan sa isang nightclub sa Orlando. Dahil sa angking karisma ni Griselda, habang nagsasayaw, nilapitan siya ng isang lalaking nagngangalang Drinel Joseph. Ang dalawamput pitong taong gulang na si Joseph ay inilarawan ng mga kaibigan ni Griselda na isang lalaking matangkad, maganda ang pangangatawan, mabango at may maayos na pananamit. Kaya naman tila na love at first sight si Griselda kay Joseph.
At sa buong gabing iyon, nagkapalagayan ng loob ang dalawa, kaya natapos ang kanilang gabi na nagbigayan sila ng kani-kanilang mga numero. Hanggang sina Griselda at Joseph ay nagpalitan ng mga mensahe sa isa't isa, nagtatawagan ng halos araw-araw at kung may pagkakataon ay nagkikita pa. At pinatunayan ni Joseph ang kanyang pagpapahalaga kay Griselda sa pamamagitan ng pagbili ng mga bulaklak o iba pang regalo. Maliban dito, kahit na naninirahan si Joseph sa homestead malapit sa Miami, siya ay nagmamaneho ng apat na oras upang makita lang si Griselda bawat linggo. Dagdag pa ang pagpapakilala ni Joseph ng dalawa niyang maliliit na anak na babae kay Griselda upang mapagpalagayan sila ng loob. Kaya naman dahil dito, tuluyang nahulog na ng husto ang damdamin ni Griselda kay Joseph at sila ay naging magkasintahan. Hanggang lumipas ang anim na buwang relasyon, nalaman ni Griselda na siya ay buntis. Ngunit ang inaasahang masaya at mainit na tugon ni Griselda mula kay Joseph ay tila naging isang malamig na damdamin. Hanggang kalaunan, hindi na ito nagparamdam sa dalaga. Kaya dahil dito, nalungkot si Griselda at marahil na rin sa kalungkutang nadarama sa hindi inaasahan nalaglag ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ngunit hindi lamang dito matatapos ang pighati na nadarama ng dalaga. Dahil matapos mawala ang kanyang anak, hindi nagpakita si Joseph kahit isang beses man lang. At kalaunan, nalaman pa ni Griselda na may asawa si Joseph at hindi pa ito diborsyo. Dahil sa mga sunod-sunod na pangyayari at natuklasan ni Griselda, tila nagising ito sa katotohanan na kailangan na niyang tapusin ang namamagitan at pagmamahal niya kay Joseph. Kaya tuluyan na niyang tinapos ang kanilang relasyon at nakipaghiwalay na ito. Ngunit hindi tinanggap ni Joseph ang pakikipaghiwalay ni Griselda sa kanya. Kaya nagsimulang mangulit ito sa pamamagitan ng palagiang pagtawag nito sa telepono ng opisina at cellphone ni Griselda. At madalas na pagpunta ni Joseph sa bahay ni Griselda upang kausapin ito. Hanggang noong June two thousand seven, nakakilala at naging kasintahan ni Griselda ang isang mabait at malambing na barbero. At nang mga panahon ding yun, hindi na nakatanggap pa si Griselda ng mga tawag mula kay Joseph.
Noong umaga ng July two, two thousand seven, nang paalis na ng bahay si Griselda para pumasok sa trabaho, napansin niyang may sira ang kanyang sasakyan. Kaya tinawagan niya ang kanyang pinsang si Daphne Parson upang magpahatid ito sa kanya kapalit ng paglibre nito ng tanghalian. Sa kabutihang palad, pumayag naman ito na ihatid siya sa trabaho. Sumapit ang tanghalian, kumain pa na magkakasama sina Daphne, Griselda at ang kanyang katrabaho na si Daniel Ronaldo Rivera. Si Daniel ay dalawampung taong gulang, bagong massage therapist sa clinic at kasalukuyang may live-in partner. Inilarawan si Daniel ng kanyang mga kapatid na hindi mahilig sa mga party at malimit lang na manatili sa bahay. Samantala, matapos ang masayang tanghalian, inihatid ni Daphne sina Griselda at Daniel. At bago umalis ang pinsan, pinalalahanan pa ni Griselda na muli siyang sunduin nito mamayang gabi. Pagsapit ng hapon, nang malapit nang magsara ang klinik, dumating ang manager na tiyahin ni Griselda. Pagkapasok sa klinik, agad nakita ng tiyahin ni Griselda si Daniel na nakataob ang ulo sa computer. Dahil sa pag-aakalang ito ay natutulog, sinubukan niyang gisingin si Daniel. Ngunit napagtanto niyang may mali dahil hindi na ito kumikilos. Nang muli niyang tangkain na galawin ito, isang dumadaloy na dugo mula sa ulo ang kanyang nakita. Kaya dahil doon, agad siyang tumawag ng mga pulis upang iulat ang natuklasan. Makalipas lang ng ilang saglit, mabilis na rumisponde ang mga pulis sa tawag. Nang makarating, siniyasat nila ang katawan ni Daniel. Kaya nalaman nila na ang dugong dumadaloy sa kanya ay nagmula sa tuktok ng ulo nito. At pinaniniwalaan ng mga pulis na binaril si Daniel habang ito ay nakaharap sa kanyang computer at naglalaro ng solitaire. Sa patuloy na pag-imbestiga, hindi lamang pala si Daniel ang biktima ng pamamaril. Dahil natagpuan din nila si Griselda sa ilalim ng isang mesa. Siya ay binaril ng dalawang beses at kasalukuyang walang malay. Kaya naman mabilis siyang isinugod sa Orlando Regional Medical Center. Ngunit makalipas lang ng ilang oras matapos siyang maisugod sa ospital, siya rin ay namatay. Samantala, sa pinangyarihan ng krimen, wala masyadong nakitang ebidensya sa lugar. Walang mga surveillance camera, shell casing o blood transfer. Gayunpaman, nalaman ng pulisya na kausap ni Daniel ang kanyang kasintahan na mga five twenty-one p m.
At nang suriin nila ang admission sheet ng opisina, nakita nila na may isang babae na pumasok sa loob ng clinic. Ito ay sa mga oras ng five forty-five p m. Kaya hinanap nila ang babae upang kausapin ito. Ayon sa babae, pumunta siya sa clinic ng mga oras na nabanggit. Nang makapasok, nakita niya si Daniel na akala niya ay natutulog. Tinawag niya ito ngunit hindi ito tumugon sa kanya. Kaya nagpasya na lamang siyang umalis ng clinic. Dahil sa salaysay ng babae, pinaniniwalaan ng mga pulis na ang salarin ay nasa opisina ng mga oras ng pagitan ng five twenty-one p m hanggang five forty-one p m. Na kung saan nangangahulugan lang nito na pumasok siya sa loob na may balak na talagang pumatay. Kaya dahil doon, kinailangan ng mga pulis na matukoy kung sino ang nilalayo ng salarin bilang target. Dahil doon, kinausap ng mga pulis ang kasalukuyang kasintahan ni Griselda. At batay sa kanilang panayam, nakapagbigay ito ng alibay at ebidensya na hindi siya ang salarin. Maliban doon, mababakas at mararamdaman talaga ang kanyang pagkalungkot nang mawala ang kasintahan. Kaya inalis siya sa listahan para maging isang sospek. Samantala, kinausap rin ng mga pulis ang pamilya naman ni Daniel. Ngunit tulad din ni Griselda, ito ay walang kaaway at isang homebody. Maliban sa mga empleyadong sina Daniel at Griselda, tiningnan din ng mga pulis ang anggulong pagpatay sa mga may-ari ng klinik. Ito ay ang tiyuhin at tiyahin ni Griselda. Ngunit batay sa pagsisiyasat, walang nakitang kahina-hinalang bagay na maiuugnay sa kanila patungkol sa pagpatay ng dalawang empleyado. Kaya naman naging mahirap para sa mga pulis ang kaso ng pagpatay kina Daniel at Griselda. Gayunpaman, makalipas lamang ng siyam na araw matapos ang pagpatay, nakatuklas ang nanay ni Griselda ng isang mahalagang bagay sa silid ng anak. Dahil nakakita siya ng isang tala na isinulat ni Griselda na nakatago sa drawer ng cabinet nito. Ayon sa tala, isinulat ni Griselda na kung sakaling may mangyari sa kanya, si Drinel Joseph ang salarin. Maliban dito, natuklasan din ng mga pulis ang patungkol sa toxic relationship ni na Griselda at Joseph. At ang pagiging possessive, seloso at pang-abusong pisikal ni Joseph. Katunayan, ayon sa mga kaibigan ni Griselda, narinig umano nila si Joseph na sinabi ang mga katagang magiging kanya lamang si Griselda at kung hindi niya ito makukuha, walang ibang magkakamit sa kanya. Kaya kinausap ng mga pulis si Joseph.
Ayon sa kanya, na si Griselda ang nang-stalk sa kanya at ito ay pinatunayan ng mga kaibigan ni Joseph. Patuloy sa kanyang salaysay na sinabi niya umano kay Griselda na masaya ang kanilang relasyon, ngunit ang kanyang tunay na prioridad ay ang kanyang asawa. Kaya nang maghiwalay sila ay hindi na ito muling nanggulo. Kaya tinanong na lamang ng mga pulis kung nasan si Joseph ng mga oras ng pagpatay. Ayon sa kanya na noong July two, two thousand seven, siya ay nasa trabaho sa homestead mula eight thirty ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Pagkatapos, maaga umano siyang umalis dahil nagtalo sila ng kanyang manager. Matapos noon, naisipan niyang pumunta sa kaibigang mekaniko upang ipaayos ang mga gulong ng kanyang asawa. Pagkatapos noon, umuwi na siya ng bandang alas kwatro ng hapon. Kaya batay sa pahayag ni Joseph, kinapanayam ng pulisya ang kaibigang tinutukoy niyang pinuntahan. Ayon sa kaibigan, nasa shop niya umano si Joseph ng mga bandang alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga. Dahil sa pahayag ng kaibigan, nangangahulugan na madaling magagawa ni Joseph na magmaneho ng apat na oras papuntang Orlando. Kaya maaari siyang makarating ng mga bandang alas singko trenta ng hapon sa lugar, na kung saan matatandaan na ang salarin ay maaaring pinatay ang mga biktima sa pagitan ng five twenty-one p m at five forty-five p m. Matapos ng panayam, nakakuha ang pulisya ng warrant para sa mga talaan ng telepono ni Joseph. Batay sa tala, natukoy nila na si Joseph ay nagmaneho papunta sa Orlando, umikot sa paligid ng clinic at pumasok sa loob ng opisina. Kaya pagkapasok, maaaring una niyang binaril si Daniel. Pagkatapos, agad niyang sinunod si Griselda habang sinusubukan nitong tumakas. Matapos ang mabilis na pagpatay, siya ay nagmaneho pabalik agad sa homestead. Kaya batay sa mga nakalap na ebidensya at salaysay ng kaibigan ni Joseph, makalipas ang dalawampung limang araw matapos ang pagpatay, noong July twenty-seven, two thousand seven, inaresto si Drenel Joseph at kinasuhan ng dalawang kasong pagpatay. At noong May two thousand eight, siya ay nilitis, na kung saan hindi siya nagsalita kung bakit niya pinatay sina Griselda at Daniel. Sa parehong buwan na taon, noong May twenty-two, two thousand eight, siya ay napatunayang nagkasala at sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol.
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Aaron Naray, si Marcos, at Rosana Suzuki from Japan. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Griselda Casamajor. Ako po si G, maraming salamat.